Sulat ka?
Ulit.
Ha? Asan ang lapis? Asan ang lapis ng baby Abby?
Ah. Hindi na ako makabukas ng mata ko.
Hmm, ganyan? Ano na, parang ano yan eh. Ano yan, Tia? Halika nga dito. <laughs> Ano yan? Ayan, isa na lang po. One eye na lang po siya, guys.
Ala, wag mo yun. Ano sa mata mo yan? Matatanggal yung pilik mata mo.
oh, papangit ka niya pag...
Ang Gara mo.
Hello! What are you doing?
Ang gara.
Ha? Kumusta ang buhay-buhay ni Avery?
Gusto ko kamukha si Sadness.
Ha? Sino ang gusto mong kamukha?
Ma, may ano ka, ma? Ballpen?
Sadness.
Sino yon?
Sadness.
Si Satanas?
Yes.
Ilan to na?
Sadness.
Ah, akala ko si Satanas ko, Maria. Sino si Sadness?
Yung ano.
Yun sa inside.
Ma!
Saan nakatira yun?
May ballpen ka?
Doon po doon.
Hmm. Saan?
Don.
Si Sadness? Saan nakatira?
Sana. Don.
Ano ang meaning ng sadness?
Sad.
Ha?
Sad.
Kalungkutan?
Oo.
O bakit mo naman napili na siya ang gusto mo kamukha?
Si Sad.
Dahil?
Kaya gusto niya si Joy.
Sino si Joy?
Taga-bahay din yun.
Alam ko si Joy yung ano eh, nililinis sa ano, dishwashing. Yung panlinis ng car. Ha?
Ah!
Si Joy? Panglinis ng car?
Happy yun si Joy.
Sino?
Si Joy, happy yun.
Happy. Ah, si Joy kasi happy. Tapos si Sadness, si Lungkot.
Lungkot.
Bakit?
Si Anger, ano galit.
Pina... Galit. Oo.
At si Fear, takot.
Oh, galing-galing naman ni ate. Sige ko nga explain ate. Sige nga. Dito, ang galing naman no, naririnig ko eh.
Ano si, ano, kas, ano, discuss.
Mm. Si? Si Sky, ano?
Si Sticks.
Si Diska, ano sila?
Si Digastics.
Di, ano yun siya?
Ganito oh. Yung ano, ano, yung ano, yung mabaho.
Ah, naduduwal?
Mm.
Ah,
Hindi, disgust.
Baho.
disgusting.
Hindi, nang didiri yun.
Nakakadiri kasi, hmm,
Nandidiri siya, disgust.
Ayaw niya kumain ng broccoli.
nakakadiri. Ng broccoli.
O, kasi kadiri daw.
Eh, ang broccoli nga, ano yun eh, maganda yun kasi masustansya sa katawan, full of nutrients, kaya kumain kayo nun.
Joy.
O, ang okra, kumakain ka.
Si Joy, mamalig. Mahilig sa mga diamond.
Hmm.
Mga bolang may mga diamond. Oh.
Tapos, ano yan sa'yo, Chris? Tapos, anyari, ang buhok mo naguro, ano no, sa electric mo. <laughs> Tadian mo yan, Malin. Tapos, ano nangyari? Ha, anong nangyari kay...
Eto si Sadness. Parang sadness na yung buhok niya.
Hmm, nalulungkot na yung buhok niya eh.
Puso niya. Totoo ba na nalulungkot na yung buhok mo?
Mm Ganto.
Ha?
Pag nakasilamin si Sadness.
Ay, gano'n. Ganon?
Oo.
Paano? Ha? Nalulungkot na yung buhok mo?
Ganto. Wow, patingin naman yan. Ganto.
Ah, ganyan, nasa sad.
Ako nga, umiyak nga ako sa baba eh.
Bakit?
Eh kasi si Angel nang away.
Ah, na, nasa sadness ka.
Mumul ko nga inang away eh.
Ha? Hindi na nagsasalita.
Oo, yan siya eh.
Paano na kaya yun? Na sadness na. Why are you, ano, very silent ka na? You are not talking na.
At yung orange, ano?
She's not in the mood.
Ah, ano ba naman anak? You're nothing, ha?
Ano ba yung orange?
Orange.
Yung orange, ano ba yung orange?
Kulay orange.
Si Joy at si Sadness yung, yung ano?
Orange. Wala namang orange dun eh.
Oh, hey, why?
Ah, si anxiety yun.
Oh.
Sa anxiety? Ayoko nun, ayoko nun. It's not good.
I'm not orange.
Ay, na,